Hello mga kapatid, magandang araw ulit sa inyo. Kagigising ko lang kasi ako gumigising ng alas 4 ng madaling araw dahil uh, sa pagpasok ng mga anak ko. So, malinis ang bahay, nakapaglinis ako ng maaga. Uh, nakatulog ako at anong oras na, oh, kakawin ko na naman, susundin ko na naman sa school ang mga anak ko. Alauna, mag-alauna na ng hapon at on the way na naman ako, maya, maya pag sundo sa mga anak ko. At habang ako'y namamahinga, um, mm, pag-check ko sa aking mga notification, bigla nala ang pumunta ang aking, um, sa aking ulo, pumunta ang aking, Uh, ito, screen ko sa isang reels. At napanood ko doon ay tungkol doon sa pagbaba ng mga dashboard nyo. So, ito ba ay isa sa nakakaranas sa pagbaba ng dashboard, pamamula ng dashboard? So, ito mga bagay na ito ay ipapaliwanag ko sa inyo. So, ganito yun guys. Dati, hindi ko ito ginagawa ng kaunting paliwanag kasi nga parang sa tingin ko, madali naman maintindihan ng sino man sa atin kung bakit uh, namumula ang ating mga dashboard. Ang dami akong nakikita na creator na umiiyak sasabihin niya, guys, tulungan niyo ako at namumula ang dashboard ko. So, pinong problema nila ang kanilang dashboard. Meron din naman ako mga creator. malaki ng creator, may nakita din ako na nag-tutorial tungkol sa pamumula ng dashboard. At naaminin ko, isa rin ako sa nabiktima at yung unang content din na sabi ko na kapag namula ang dashboard mo, manood ka lang ng manuod ng kapwa mo creator, may sabi ng isang ano, soft-spoken siya eh. Sabi niya, ito guys, kapag na mo lang iyon dashboard, ang gawin mo lang ay manood ka sa kapwa mo creator. Diyan sowal mo, uh, i-like mo lang, i-comment, uh, ano, at saka i-share ang kanyang mga video para mamumula ang, uh, para tumas engagement mo. At doon, uh, mawawala na yung pamumula daw ng dashboard. At uh, sabi pa nga, mayroon pa nga siya sinabi na, ang points daw ay mapupunta sa iyo. So, kasi kapag na dashboard talaga, nandiyan yung engagement, lahat, lahat na, pati yung race, lahat, lahat, na. So, on may ano nga naman, pag mumuni-muni, oh nga naman. Abay, kasi, pero katulungan din yung sinabi niyang iyon. Kasi once na ikaw ay manood, mag-react, at plus mag-share pa ng video noong pinanood mo, malaking katulungan din sayo yun sa iyo kasi magna-notify yon sa kanyang notification na, for example, si Petra ay isinare ang post mo yun na to, o si Petra ay nag-react o nag-comment sa post mo yun na to. Siyempre, magna-notify ka. Pipindutin mo ngayon si Petra. Doon, mapapanood mo lahat ng video niya, lahat ng ano, magre-react ka din doon. At kung ika'y may kagandahang asal, magre-react ka din doon. Mag, ano, Magko-comment. Um, plus na lang, bonus na lang kung ma-share. Ano? So, oh, ang kagandahan. Pero hindi ibig sabihin noon, yung pamumula ng dashboard ay magigreen sa ganong mga mga actions, hindi po. At ito lang ang sasabihin ko sa pamamula ng inyong dashboard ay sabi ko lang eh, huwag nang mangamba, sa dashboard mong pabago-bago dahil normal lang ito. O, oh, diba? Normal lang yung pamumula ng ating dashboard. Alam nyo kung bakit? Kasi ito po yung pinaka-example ko sa inyo. Ha? masyado lang ako madadala dahil ako dinadala pero ito po ang ang ibig sabihin ng pamumula ng dashboard kasi sabi nga nung kanina ng, ng ano ng sabi kanina noong nag nag reels walang sino man ang makakapagpaliwanag sino man kahit isa walang makakapagpaliwanag kung bakit naman yung dashboard nyo ganoon lang ganun siya nagulot ako hindi naman ang pamumula ng dashboard niyan ay eh, normal lang kasi uh, kasi ang ating insight ang uh, ating platform ay nakadesign sa 28 days. So, nung nakaraang 28 days, mayroon kang nag-hit uh, na video. Sabihin na natin, sabihin na natin isang, isang video ang nag-hit. So, syempre, nag-coron uh, ng thousand of views. Uh, at kapag madami na, marami na mag-share doon. At doon na magsisimulang dumami yung reach mo. At mga naabot ng videos mo dahil sa mga nag-share na yon. At dito sa engagement, tataas na rin yan, mapula din yan, mataas din yan. Kasi maraming nag napunta sa iyo at nagpapasalamat, thank you, lords, thank you for sharing, uh, very informative, yan, mga comment na yan. At syempre, bilang creator, babalikan mo yan, magpapasalamat ka rin, magre-react. At magkakaroon pa ng time na ikaw ay pumunta sa kanilang mga page-page at doon ay magpasalamat ka rin. Natin. So, ayun, nataas ang engagement, nataas ang reach, kasi nataas ang visibility mo, kasi share, dahil may nagawa kang magandang video, nataas ang impression, kasi nga, kasi share. Yung impression, syempre, impression katulong na rin dyan si Meta, i-recommend ng i-recommend yung, yung iyong page at saka videos kasi marami nakakagusto dyan. So, i-recommend, natas ang expression, natas din ang reach mo, nataas ang engagement, lahat nataas. So, after ng 28 days na yon Sabihin na natin oo, oh, oh, tutok tayo sa ating mga Facebook at ah uh, uh, gumagawa tayo ng mga video. May pagkakataon talaga na hindi tumataas ang views ng ating mga video dahil depende sa mga title sa mga anong inilalagay natin, hindi kumbaga clickable yung mga mga caption natin. So, mababawasan yan. Syempre, mabababa yan kasi wala nang masyadong mm, kumbaga, walang masyadong pumupukaw sa iyong ano content. So, doon, syempre, kapag walang masyadong nanonood, yung dati mong taas na taas na engagement, wala nang masyadong magpapasalamat sa iyo, wala nang masyadong uh, mag-share, mahina ng reach mo na din doon, babagsak na rin ang reach mo doon, at uh, babagsak na rin ang impression mo doon. Dahil, yung video mo, sa kasalukuyan ay hindi niya nabibit yung, dati, yung video mo na nakaraang 28 days. So, yun ang ibig sabihin ng na bakit namumula ang, ang dashboard. So, next time, mam, hayaan nga natin, huwag tayong paka-stress. kasi mintis na tayo ma-stress, ma lalong wala tayong naiisip na magandang content. Normal lang talaga yan. Normal na nangyayari. Depende yan sa content na ating ginagawa. Okay? At yung nasubukan ko na rin, yung pakikipag-engagement, nakakatulong din yun kapag, uh, pero hindi katulad ng, ng engagement na nagkaroon tayo ng mataas na video views iba kasi talagang sobrang dami. Kapag yun namang engagement, syempre hindi naman natin kayang makipag-engage sa 100 people every day. Kasi makakagawa nun. Siguro yung tutok na tutok, ano? Ako hindi ko kaya. May problema ako sa mata. So, ano silip-silip lang. At nagpapasalamat. Maraming salamat po sa lahat ng uh, nagko-comment. Patuloy na nagko-comment. Uh, yun po talaga may problema ang mata ko. Hindi ko pa napapa-check up ng ayos. May problema ang mata ko. At sabi ko nga, ingat-ingat mm, din tayo sa masyadong expose sa cellphone. Magbigay tayo ng li time limit. At saka ng mga kailangan natin yung radiation Anti radiation, ang anti-radiation na eye glasses para ma-protection na natin mga mata. Wari ko ang aking mata ay over. Kasi matigas din ang ulo ko. Ang sarap makipag-engage, no? Lalo pagkagabi kagabi, matutulog ka. Ang sarap. Ang sarap makipag magbisita sa mga anak ano. na tapos eh, syempre, ang sarap yung taong nag-comment sa'yo, nag-react sa'yo, eh, babalikan mo, di ba? Ang sarap. Kaso, ang oh, sakit na talaga ng mata ko. So, ayun. Uh, yung pagbababa ng ano, yun. Na, naintindihan kayo halos. Kasi sobra kong daldal, di ba? Sobra daldal. Sana nandun yung idea na gusto kong parating sa inyo. Na huwag kang mabahala kapag bumagsak ang iyong uh, dashboard. Normal lang yan. So, ang dapat mo lang gawin, Mm, makipag-engagement ka. Pero kung talagang gusto mong makabawi agad-agad sa dashboard mo, mag-isip ka ng magandang content. At halimbawa, ngayong panahon na ito ay hindi pa rin tumataas. Sa susunod, gagawa ka na naman ng magandang content. Lata, mas maganda yung yung reach niyan kaysa dun sa nagdaan. Pataas na yun ang pagtaas. At kapag na-reach na naman natin ang sobrang dami ng taas ng reach, taas, taas, ng impression, taas ng engagement, at nagkaroon ka na naman ng video na hindi pumatok, bababa ba, ba, at bababa ulit yan. Mamumula at mamumuli yan. Kung lagi ka nalang iiyak, kawawa naman ang iyong mata. Dagdag ano na naman yung sakit na naman ang mata mo. So, uh, isig natin ang ating mga mata. <laughs> okay? Okay, yun lang. Thank you very much. I'll see you again soon. Bye!